Sinalubong ng protesta ang unang araw ng big time na taas singil sa presyo ng langis na uutay-utayin ngayong linggo. Giit ng transport group na Piston, hindi sapat ang subsidiya na pangako ng pamahalaan para ibsan ang bigat sa bulsa ng lagpas 5 pisong taas singil sa kada litro ng diesel at halos 4 na piso sa gasolina. Bagamat hindi pa pinal kung magkano ang ayuda, baka hindi pa raw ito kasya sa isang linggong gasolina.
Ang sa atin po, ayaw natin na parang karsada eh. Na kapag nakakita tayo ng lubak, tatapalan natin yung karsada. Hindi yung patsi-patsing solusyon.
Malaking tulong naman para sa ilang driver ang inaasahang ayuda. Pinaplansya pa ng Transportation Department kung kailan ito ipapamahagi, pero ang iba may nais nang linawin sa pamahalaan.
Kasi yung mga previous kasi sa operator na pupunta, eh hindi naman operator ang nagdi-diesel, mga driver. So dapat pag-aralan nila kung papaano nilang matitiyak kung papaano mapupunta sa mga driver na siya talagang bumibili ng diesel o krudo ng mga sasakyan.
Sabi ng Transportation Department, makatatanggap ng subsidiya lahat ng PUV drivers at operators, consolidated man ang kanilang prangkisa o hindi. Pinapapreno naman ng ahensya ang isinusulong na taas pasahe alang-alang sa mga commuter. Ayon kay Transportation Spokesperson Mon Ilagan, ipinag-utos na ni Secretary Vince Dizon na gawing prioridad ang pagbibigay ng subsidiya sa halip na magtaas ng pasahe. Kung ang ilang drivers naman ang tatanungin,
Hindi ko masasabing pabor, pero kung walang magagawa na ibang paraan, siyempre, kung kinakailangan.
Eh, kahit piso lang. Eh, kanya lang, malaking kundi sa mga pasahero yun.
Magkakaiba din ang pananaw ng ilang pasahero.
Sana hanggang piso lang talaga or 50 cents sana kasi hindi naman din ganun kataas yung salary na namin mga trabahador eh.
Hirap din po kasi yung magulang ko sa pagbibigay po ng allowance sa akin. So kung dadagdagan pa po yung pamasahe, parang mas mahihirapan pa po ako. Lalo na madadagdag po yung mga gastusin ko.
Isa sa nirerekomendang aksyon ng grupong Piston ang pagtanggal ng buwis sa produktong petrolyo. Pero paliwanag ng Energy Department, wala sa kanila ang kapangyarihang ito.
An amendment to the current law ang kailangan dyan para either to suspend, to lower, or even to abolish taxes on fuel.
Kakausapin daw ng ahensya ang mga oil company kung pwedeng hindi ituloy ang kalahati ng taas singil sa Huwebes. Yan ay matapos bumaba ang presyo sa pandaigdigang merkado sa pagkalma ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Patuloy din anila ang pakikipag-ugnayan sa mga kumpanya hinggil sa diskwento. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.